Umpisa na natin ang Tabang Ora Mismo. Ito mga kaaksyon, kung inyong maalala, sunod-sunod ang bugso ng ulan dito sa Kabicolan nitong nakaraang linggo. At nung ikadalawamput isa ng buwang ito sa Bacacay, Albay, maglola ang binawian ng buhay matapos silang aksidenteng mahulog sa rumaragasang tubig sa kanal. Sa lakas ng agos ng tubig, hindi na raw nagawang makaahon at natagpuan na lamang ang katawan ni Lola Violeta sa ilalim ng tulay sa Barangay Bongga, habang ang apo nito ay natagpuan na lamang sa ilog, kinaumagahan na. Ang hinaing ngayon ng naiwang pamilya, may saayos ang problema sa kanilang barangay upang hindi na ito makapangbiktima pa ng iba. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Queenie Velga, ang nanay ng batang namayapa. Ma'am, nakikiramay po kami sa pagkawala po ng dalawa niyong kapamilya, ma'am.
Opo, opo, sir. Salamat po.
Kamusta na po ang buong pamilya matapos itong pangyayaring ito, ma'am?
Sa ngayon, sir, hindi naman po agad-agad maisip na mangyayari ito. Biglaan po ang lahat. Sa pagkakaalam namin, sa lugar na yun, wala yung mama ko at yung anak ko.
Maaari niyo bang maikwento kung saan po ito galing hanggang sa umantong sa ma-accident at mahulog po ito sa kanal?
Opo. Umaga pa lang po ng Sabado, maulan na dito, malakas na yung ulan. Umaga pa lang po, nag-insist na yung nanay ko na pagpupunta ng simbahan para po magbayad ng pamisa. Pagpaalam po niya sa amin na pupunta lang po siya ng lamay, pagmimisa po doon, kasama po yung anak ko. Kasi tat, parang tatlong araw na po nagmimisa. Palagi niya pong kasama yung anak ko. Dahil kauwi lang po ng mama ko galing po sa Daet Camarines Norte. Sa pangyayari, sir, kahit po ako ay nabablack out, ang alam ko, sir, doon po yung mama ko sa lugar na isang lugar. Tapos sabi ng mga tao, andun na yung mama ko na na tangay na ng tubig. Hindi ko po, sir, hindi po, sir, pumapasok sa isip ko na nanay ko yun at anak ko yung pinagtutulungan ng hanapin. Tapos, i-rescue. Matapos, sir, mga ilang oras, pumunta na po ako doon kasi marami na pong umahanap ng tulong. Pumunta po sa bahay namin dito, kila mama. Bilang nanay, gusto ko po, sir, bumaba doon sa lugar na pinaghulugan. Kasi inisip ko, buhay pa yung anak ko. Nandun lang kung sakali nakasabi. Kasi yung nanay ko po yung unang nakuha nila ng mga rescuer po. Sinusubukan po siyang i-revive. Hindi ko masabi ko kasi hindi ko siya nakita ng actual. Marami pong tumulong na i-revive yung mama ko. Dinala pa rin po sa hospital. Sabi daw po doon, dead on arrival na po talaga sa biyahe. Matapos po nun, hindi po ako, sir, doon agad nakapunta kasi gusto ko rin po, sir, mahanap yung anak ko. Baka andun lang din sa palipaligid na kung saan nakuha yung mama, yung nanay ko. Ngayon, kahit bawal, pinipigilan, delikado, hindi niya matiis na yung anak niya na hindi mahanap kung saan magsisimula, kung saan hahanapin. Panganay po namin na anak ko, kaya balik-balikan yung kwento, ay, ayoko talaga umiyak. Ayokong Ayun na, sabi ko sa mga anak ko na, mahina si mama, pero saan mamimiss yung anak ko? Kasi inumaga po kami. Hanggang sa tumigil na po kami maghanap ng madaling araw po, mga twelve fifty ng madaling araw. Para na rin po sa safety ng lahat kasi marami po ang tumulong.
Mm.
Marami ang gustong makuha agad yung anak ko kung nagbabaka sakali na buhay pa po siya. Bilang nanay, hindi ka talaga po makakatulog. Bilang ama, bilang lolo, kapatid, mga pamang, kapatid ko mga lalaki. Hindi ko alam sir kung hindi sa akin agad pumapasok sa isip ko na wala na siya. Na inisip ko, makuha namin siya, buhay pa. Kasi yung asawa ko, hindi talaga siya nagpapapigil. Nakuha po agad, mga six thirty ng umaga po yun. Doon po ako sa tumakbo. Talagang gusto ko malaman na anak ko ba talaga yan. Kasi ayaw na ako paanahin. Kasi baka daw po bumigay ako. Gusto ko makita ng anak ko yun. Na siya yun, na kung wala na talaga.
Opo.
Kahit masakit, gusto ko siyang makita.
Nung mga oras bang yon, before na magpaalam sa inyo itong si Lola at itong anak mo, eh maulan na ba?
Opo. Opo, sir. Umaga pa lang, maulan na dito. Yung ulan talaga, sir. Hindi namin na inaasahan na yung baha gano'n.
Opo.
Siguro, hindi na nakita yung butas doon sa tabi. Doon sila nahulog, sir.
Pero first time mo bang dumaan doon si Lola at yung pamangkin mo, ma'am? Or talagang nakasanayan na doon talaga dumadaan itong si yung nanay, ma'am, tapos si yung anak niyo, ma'am?
Kasi, sir, sa tagal ng panahon namin doon nakatira bilang residente, hindi naman po bumaba ng ganun ka, ano po, kaapaw doon sa kanal na yun. Hindi namin inaasahan. Kasi yung nanay ko, katekista po yun eh. Balik-balik po yun sa simbahan, yung mga kasama.
Opo.
Hindi mo po namin alam kasi yung anak ko rin, estudyante, naglalakad din minsan. Hindi ko sir alam kung, pero aware sila sa lugar na yan, gumapaw yung tubig, hindi nakita na may butas doon.
Mm-mm.
Pero parang ganun po yung nangyari. Gusto lang ka, sana, paggawa ng paraan, hindi na maulit, kasi hindi ko pero yung mawalan ka ng dalawa agad sa mahal mo sa buhay. Napakasakit bilang nanay, bilang may indak ka na inaasahan mo sila. Kaya sana po magawa ng paraan, aksyonan. Uh, sana hindi na talaga sila maulit sa iba pa.
Kap, maitanong ko lang po, ano, gaano ba katagal na ganitong sitwasyon ng kanal nyo dyan sa inyong lugar?
Actually, sir, kung titingnan niyo po yung ano, yung lugar, may covered line canal to yung nasa National Highway. Yung sa Barangay Road uh, line canal is open po siya. Ma- matagal na din po to, almost siguro let's say mga eight years, mga ganon, six to eight years ganon po, or more than, more than ganon.
Opo. Itong lugar nyo ba, Kap, talagang bahain po ba ito?
So far, sir, kasi alam naman natin pag malakas talaga po yung ulan, pag talaga pong medyo siyempre, ang tendency ng tubig is papunta pababa, kaya hindi naman siya masyadong bahain. Kaso siguro nakita naman natin yung mga nakaraang linggo, yung, yun nga po yung nangyari na yung insidente dito sa barangay ko na yung maglola. Halos makita naman natin, hindi naman po siguro sa barangay ko eh.
Sinabi niyo ko po, Kap, na halos eight years na yung problema niyo po sa itong sa kanal niyo. Sir, bakit po natagalan po? Ano po yung humahadlang? Bakit hindi po nagawa ng paraan lamang?
Sir, kung titingnan po natin kasi, uh, we are not expecting the, ano, kung ba't nagkaroon ng, ano, ng problema.
Kung isa-site visit nyo, actual nyo po na bibisitahin yung lugar, yung pinangyarihan, yun talaga po. Kasi maliit yung line canal ng barangay, pero yung, yung kasi merong cover siya eh. Kung makikita, kung ma-review nyo po yung C C T V footage, kahit po sa akin, yung sa, yung sa akin din po na C C T V, talaga pong umaatras yung ano eh, umaatras po yung dalawa kasi dahil sa ulan, kasi natatalsikan na ano po ng mga dumadaang sasakyan.
Pero dati, Kap, meron po ba itong harang before ito mangyaring insidente ng ganito?
Yung connection kasi sir, from line canal from of the barangay road, kasi maliit siya. Wala po yun, open line canal po siya. Nakadugtong po siya dun po mismo sa line canal ng National Highway.
Dahil po dyan, Kap, maitanong ko lang po, eh, first time po ba itong mangyari na may nahulog po doon sa kanal?
Yes po, opo. This is the first time, the first time po ito na mangyari dito sa barangay ko. And syempre, uh, yun nga, nakakalungkot din dahil sa ganung nangyari.
Dahil po sa pangyari po itong, Kap, ano po yung naging aksyon bilang punong barangay po sa ating lugar?
Yes po, yun nga po, ma- uh, thank you very much uh, sa, uh, sa ano niyo po. Kasi unang-una, pinalagyan ko na muna yun ng temporary. Ako na mismo po nagpa- nagpalagay. And then, gumagawa na po yung barangay.
Opo.
Kanina po nag-session kami, regular session namin. And then, gumawa na po kami ng resolution through the Provincial Government of Albay, Provincial Engineering Office, and yung sa lahat ng concerned uh, agencies po na kailangan matulungan din kami. Kasi alam mo naman sir, ang, ang, ang project na yun is di sa barangay. Although, although nga po, nasa nandun sa amin. Kaya humihingi po kami ng tulong.
Dahil po dyan, Kap, maraming maraming salamat po sa inyong oras. Yan po si Kapitan Judy Bigol, ang punong barangay ng Barangay Bongga, Bacacay, Albay. Asahan po namin itong agaran yung pag-aksyon para wala nang mabiktima pong iba.
Thank you po sir. Thank you, thank you, thank you po. Opo.
Nasa kabilang linya na rin ng, at, ng ating telepono si Sir Alfred Collantes, ang medical responder ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Bacacay, Albay. Magandang hapon po, Sir Alfred. Tanong ko lang po, uh, during itong mangyarang insidente, paano po na paabot sa inyong opisina and kamusta po so, yung ginawang hakbang or operation po ng M D R R M O Bacacay?
Receive po kami ng tawag, nasa kasagsagan po ng pag-uulan noon. Iba kong mga katrabaho is nasa pag-river monitoring po talaga kasi talagang may advice na yung boss namin na mag-river monitoring na kasi nga malakas yung agos ng ulan. Tapos po may biglang tumawag sa hotline namin ng M D R M O. Kaya po nagresponde agad kami papunta po sa Barangay Bongga. Dahil nga po sa may tawag daw po na biglang nahulog na, na maglola. Kaya agad po kami pumunta doon.
Dun sa ginawa niyo po, sir, na search and rescue operation nung araw na yon, ano po yung nagpatagal or nagpahirap po sa ginawa nating operation?
Bali, pagdating po namin doon sa site is sa lakas po ng agos, halos umaapaw talaga yung tubig kanal.
Then maraming mga bystander na din ang na, na, nakisabayan sa amin sa paghahanap. And naikot na namin yung uh, vicinity ng barangay hanggang nakapunta kami doon sa crossing. Makita nyo yung crossing na ginagawang tulay. Then nakatagos na po doon yung lola nung natagpuan po namin.
Etong ginawa nating search and rescue, sino po ang unang nakita po ng uh, responder po? And eh, gaano kalayo po ito?
Yung kami po, kami po yung kumuha doon kay Lola. Bali na habang naghahanap po kami doon sa baba ng, ng tulay, may tumawag po sa amin bigla na nakita na daw yung na nakasabit sa yung katawan nakasabit doon sa isang tubo ng tubig. Tapos ayun, bigla po kami pumunta doon. Then dumating na din po yung Bureau of Fire, yung mga personnel nila. Then tulong-tulong na po kaming kunin si Lola doon sa ano sa ilog.
Hanggang anong oras po itong isinagawa?
Sakto pong alas kwatro, alas kwatro po nung tumawag sa amin, siguro po nakuha namin si Lola is magpo four thirty na po.
How about naman po, sir, doon kay Kian, yung ginawang search and rescue operation hanggang sa...
Ag- eh, yung doon naman po sa Apo, bali nakuha namin yung layo na is nasa one point six kilometer na ang layo mula doon sa kanal na kinahulugan nila. Then kinabukasan na po namin nahanap. Talagang search and retrieval na po yung paghahanap namin doon kasi nga magdamag na siyang hindi namin matagpuan gawa ng lakas ng agos ng tubig.
Ito po bang pangyari, first time po ba itong mangyari or may mga insidente na po na pag ganitong maulan, eh, nahuhulog sa kanal?
Uh, first time po nangyari itong tawag sa amin kasi karamihan na tumatawag sa amin, mga karamihan mga vehicular accident, pero ito pong pangyayari nito, first time po talaga nangyari itong biglang inanod ng ulan.
Okay, sino-sino po yung mga katulong natin dito, Sir Alfred?
Uh, kasama, kasama namin po dito yung ano, Bureau of Fire, buong staff ng M D R M O, then yung mga kapulisan po natin. Then nandun din po yung mga tanod, tsaka yung mga concerned citizen na mga bystander.
Dahil po dyan, ano po yung panawagan natin sa mga barangay, especially may mga ganitong mga kanal, nakaka-aksidente pala?
Ang bali, ang ma-advise lang po namin bilang concerned citizen, siguro po gawin na lang natin ang trabaho natin. Yung mga nakikita natin na mga hazard, na mga bagay na pwedeng makadulot ng perwisyo, ayusin na habang maaga pa para hindi na po makapinsala pa ng iba.
Opo, tama po. Hindi na po ba dapat alarm na to sa lahat ng barangay na kumbaga wag na natin hintayin pa na may maaksidente po dyan sa mga ganitong incident, especially kung maulan.
Mm.
Siguro last na lang, ano po yung panawagan natin sa ating mga kababayan uh, tuwing especially maulan para hindi maiwa, para makaiwas sa mga ganitong insidente po.
Mm. Para maiwasan natin ang ganitong sakuna, kung sakaling po talagang hindi naman importante ang lakad natin, ipagpaliban na muna.
Lalo na po kapag malakas talaga ang ulan at nakita nyo na nagbabaha na, pwede naman po ipagpaliban na muna ang gagawin kung hindi naman po talagang emergency. Saka kung may mga emergency ng tao, ano, pwede naman po kayo tumawag sa hotline namin. Kami na po ang bahalang mag-rescue sa inyo. Open po ang sa aming opisina, twenty-four seven po kaming bukas.
Apo, dahil po dyan, maraming maraming salamat po sa inyo, Sir Alfred Collantes, ang medical responder ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Bacacay, Albay. Maraming maraming salamat po, sir.
Salamat din po.
Ngayon po, sir, nagpapasalamat na ako dahil bumuhos po yung tulong sa amin dahil sa anak ko at saka sa nanay ko. Maraming salamat po sa mga naghatid na mga pumunta po dito. Yun lang po ang isa po namin na sana maging alert po ang lahat, ang mga nasa kakulan, alert ang lahat. Pagtulungan na lang po tayo lahat na hindi po biro yung mga nangyari ngayon. Salamat po sa lahat at sa mga tutulong. Maraming salamat.
Maraming maraming salamat din po, Ma'am Queenie, and kami po ay nakikiramay po sa inyo.